Ano po kayo sa Dr. Madam? Marami rin. Yung sa ano ma'am, sa medyo itim itim na Aalisin ko. Ito po kasi sa Dr. Ito naman, mga yung Ito po ang ulam. Ito lang po yung pangayon sa iyo ha. Sa doktor hindi ka gumagaling. Okay. Kasi natin masama na. Sigit lang Sakit doktor Sigit Pag ito sumakit May sakit doktor ka Hmm Tapos na mm. mata uh. Wala nai Wala Ito po ang bulam Sigit lang namin ha Oh my god Tatlong grading ito Tapos may babaeng Black grading Yan po Huh oh, Pero bakit dito bigay oh, oh, ko man to Oh hmm wala wala madam bakit dito hindi ko pa pinipiga ayun lang po dalawang daliri lang positive po yan ha nakita nyo naman hiniga ko na ng todo to wala bakit dito meron na yun o oh. hindi ko pa pinaan ayun lang dalawang daliri lang o okay? dito po yung gulang mo madam yung isa ha tinalam tinalam mo gatora repot kini sa peneronan kasi nakuwam sa balit sa pabalit ko makusok ka sa paglalajak na katako sa pano at sa judas kamera elo we sa bautel luya ba? hela, aom, pu, baglasy mo to ha, babaglasy mo ha, nagagantiyan tayo, wag kay kulam ng kulam ha, wag kayong kulam ng kulam ha, dalawang kamay, Sige, sige dalawa, gagaling to ha, gagaling to. Gagaling to, dalawa kamay sa ulo, sa ulo. Pababa, pababa. Sige pa, sige pa. Baklas. deksum pu baklas, baklas, baklas. Baklas. Sige pa. O, tinan nyo, sir ha, hindi ko pinipigay yan ha. Ayan lang ha. Sige pa, sige pa. Sige, gagaling na to. Ha? Ah. Gagaling na nga. Sige, baklasin mo lahat, nilagay mo dyan. Baklasin mo. Arborigo sa ito Ha? Apa ah, sige pa sige pa Tanggalin mo lahat yan. Hindi mababalutan ko sayo. Hindi galit. Apa! Hay yung git ka nang gagalit. Galit sa dalawa. Hindi tinro no, nang gagalit. Apa! Alam mo sabihin. Sige sige. Sige, maglasim na pala lahat yan. Ari pa. Ulit pa, ulit pa. Iba si Saul, si Saul. Oh. Sige pa. Sige pa. May meron ka rin. Ay, buti eh, nakita ko yung mga ano, mm -hmm. yung bat ko meron din. No? Maybe, maybe. Sige, sige. Ba? sige Ito, palipad sa angin. Masisira na yung isipan mo, madam. Isa tulala ka. Nakaganong ka. Oh. Isa gaganong ka na lang. Tama. Oh, sige pa. Ba? Maklas oh. naman yan susama sa susama lipso sa maluwa Tanggalin mo lahat yan na! Sige, Opa, sige ba, sige ba? Opo! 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 Sige ba? Para hindi ako ng tubig kakargaan ko Opo! Panginoon kung isa bas sa akin man nakila Umingin ako ng basbas ko kumagambalan sa babae ko Sa Libra 3, mix Adal!

Baka mo muna lang, Jay, para magkakuha ko. Okay. Ito po, ha? O, oh, ha? Oh, yan, na, yan lang. O, oh, papel lang yan. Hmm. Wala ko nilagay na pako o kawin ng matigas para Pe. oh, ikaw yung mope eh, Para alam mo malambot. O, oh, malambot. Oh, ito po ah. Pulam. Bigit. Bigit lang. Mm. Wala na. O, oh, ito yung Encanto, Wala na rin po ito. O. Oh. Tingnan mm. nyo po yung, yung ko po. Para makita nyo yung ano. Mm. Wala na. Wala na. Ito po yung sakit doktor. Oh ito, madaling araw Plus uh, na no? uh, nga, maraming salamat Kay uh, Mel Oligario Mga ng Pasig Kay ApoRap, Apugen At saka kay Apo Marine. Magandang mga